And guys, magluluto tayo ng sihi! Luto tayo ng sihi, guys. Meron tayong ginger, aha, garlic, shallot, and ginger, chili. No, no pajay, just stay there. Don't come in. No, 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 no. Ayan, pitpitin lang po natin. Pitpitin ang ginger. Pitpitin ang garlic. Ayan, shallot. <laughs> Hindi ito pitpitin. Kaya pitpitin natin ng konti para matanggal yung balat na dry. Yan na. Ano pa dyan? Don't come in here. Tanggalan muna natin ng dry skin. Kaya problema dito sa sibuyas, nangangaway ito eh. Tapos panalo pa talaga siya. Kasi iyak ako eh. Iyak ako pag naway niya ako, kaya panalo pa siya. Moyesek, boy. Moye, moyesek. So, ayan. May sibuyas po tayo. Wala, wala, boy. And then, chili. Ayan. Ayoko po ng, bu ng seeds. Kaya tanggalan natin ng seeds.
Less siguro ang anghang pag ano, pag wala siyang seeds. Siguro yung seeds ang nagpapaanghang. Ayan, sili. Don't come in here, boy. Hugasan po natin mabuti ang ating sihi. What are you doing? Mola. Moya sit here. Don't come. Ayan. Maggisa na po tayo. Ay, gisa na natin. Wala akong lagayan ng ano. Ano lang siya. Gisa na po tayo ng sihi. Yan. Una natin ilagay ang garlic para mabango. Yan. Siya ang nagki-create ng bango, ang garlic. Yan. Medyo sunugin pa natin guys ang garlic para lumabas yung bango. Yan. Pag medyo brown-brown na siya, saka natin isunod yung ibang ibang panghalo para masarap, mabango. So, yan. Lagay na natin ang shallot. Ihulog na rin natin ang inipis na ginger.
Yan. Medyo sunugin natin ng konti ang ginger para lumabas yung amoy niya. And then, ihulog na natin ang chili. Hinaan natin ang apoy. Umpisa na natin ang sihi. Lagyan natin ng patis. Yan. Kunti lang muna ilagay na patis. Mamaya na natin dagdagan pag may sabaw na. Nakakaubo. <laughs> Nakakaubo yung chili, guys. Ayan, lagyan natin ng sabaw. Naka, na, nakakabaing. <laughs> Ayan. Lagyan ko ng sabaw na isa't kalahati. <coughs> Mm, nababahing ako. Tapos, takpan, pakuluin. Ayan. Mamaya na natin yung balikan. <coughs> Nauubo ako sa chili. <coughs> Pause muna. Ayan po guys, titikman na po natin. Tikman muna natin bago natin hanguin. Mm. Yummy. Mm. Pwede na po.
Ayan na guys! Sarap, sarap, sarap! Ready na po ang ating sihi! Yahoo! Yummy, yummy! Mm, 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 mm. Maghigop-higop muna tayo ng sabaw! Woohoo! Yummy, yummy! Mm, medyo maanghang. <laughs> Maanghang pero masarap. Lagyan ko ng sili. Wala kasi akong yung dahon ng uh, yung spring onion, wala ako. Kaya sili na lang. Yummy, yummy! Kain na po tayo! <clears throat> Kukuha pa ako ng kanin sa kitchen. Ayan, lami kaayo! Kain na na! Gara po na akong iro, oy. Panira man ni og appetite. Oh, panira man ang appetite na akong iro ba nga samukan. <laughs> Sige po guys, kakain muna ako. See ya! Thanks for watching!